Bago tayo manalangin, huminto muna tayo sandali. Huminga ka ng malalim, tahimikin ang isip, at pakinggan mo ito. Kaya huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas. Ang bukas ang bahala sa sarili nito. Sapat na ang mga suliranin sa bawat araw. Mateo Kabanata anim, talata tatlumpu't apat. Ang sabi ng Panginoon, huwag daw tayong mag-alala tungkol sa bukas. Pero aminin natin, ang hirap, di ba? Kapag hindi sapat ang kinikita, kapag may bayarin na darating, kapag may mahal sa buhay na may sakit, kapag ang mga plano mo ay hindi umaayon sa gusto mo. Paanong hindi ka mag-aalala? Marami sa atin ang tahimik lang pero pagod na. Hindi dahil sa trabaho, kundi sa mga iniisip. Yung kahit matulog ka, pagod pa rin pagising. Yung kahit may ngiti ka sa labi, may bigat sa dibdib. Minsan, iniisip natin ang bukas ng sobra. Kaya nawawala ang kapayapaan natin ngayon. Iniisip natin, paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano kung hindi ako gumaling? Paano kung hindi ko kayanin? Paano kung hindi nila ako maintindihan? Paulit-ulit. Walang katapusan. Hanggang masakal ka ng sarili mong mga tanong. Pero sa talatang ito, pinapaalalahanan tayo ni Jesus, huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas. Bakit? Kasi ang bukas ay hindi hawak ng isip natin. Hindi rin hawak ng galing natin. Hawak ito ng Diyos. Ang bukas ay parte pa rin ng kaniyang plano at hindi siya kailanman nagkukulang. Hindi siya nalilito. Hindi siya nahuhuli. May hawak siya sa kinabukasan mo at alam niya kung paano ito iaayos. Hindi man ayon sa gusto mo, pero tiyak na ayon sa ikabubuti mo. Hindi ibig sabihin ng huwag mag-alala ay titigil na tayong kumilos para sa kinabukasan. Ang ibig sabihin nito ay gawin natin ang nararapat at pagkatapos, ipagkatiwala natin sa Diyos ang bunga. Hindi man laging ayon sa gusto natin ang resulta, pero tiyak laging ayon sa ikabubuti natin. Ang tanong, handa ka bang ipagkatiwala ang bukas sa Kanya? Kung marunong tayong magtiwala sa alarm clock natin tuwing gabi, na kahit hindi natin ito bantayan buong gabi, alam nating gigisingin tayo nito sa tamang oras. Bakit kaya hirap tayong magtiwala sa Diyos na hindi kailanman natutulog? Kung kaya nating ipagkatiwala ang pagbangon natin sa orasan, hindi ba natin kayang ipagkatiwala ang bukas sa siyang lumikha ng lahat? Ngayon, manalangin tayo.
Panginoon, aminadong-aminado po kaming nahihirapan kaming huwag mag-alala. Ang dami po naming iniisip. Ang dami pong iniinda. Minsan, kahit kami na lang ang nagdadala, kahit hindi na po namin kaya. Kaya ngayong sandaling ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Inaamin namin, hindi po namin kaya ng kami lang. Hindi po namin kayang kontrolin ang bukas. Hindi po namin kayang solusyonan ang lahat. Hindi po namin kayang ayusin ang mga sirang bahagi ng aming buhay. Panginoon, salamat po sa paalala mo ngayon na ang bukas ay hindi dapat namin ipag-alala, na hindi mo kami tinawag para dalhin ang pasanin ng hindi pa nangyayari, na sapat na ang mga suliranin ng araw-araw. Turuan mo po kaming mabuhay sa ngayon. Turuan mo kaming makita ang biyaya mo sa araw na ito. Turuan mo kaming magtiwala na kapag dumating ang bukas, nandoon ka pa rin. Ibinibigay po namin sa iyo ang lahat ng kinatatakutan namin. Ang mga paano kung sa aming isip, ang mga baka hindi ko kayanin, ang mga tanong na walang kasagutan. Tulungan mo kaming maniwalang ang mga hindi namin alam ay kayang-kaya mo. At ang mga hindi namin kaya, hawak mo. Panginoon, para sa mga kapatid naming hindi makatulog dahil sa alalahanin, yakapin mo po sila ngayon. Bigyan mo sila ng katahimikan. Bigyan mo sila ng panatag na puso. Ipagpaalala mo po sa kanila na hindi nila kailangang planuhin ang lahat. Hindi nila kailangang masagot ang lahat. Dahil may Diyos na gaya mo na hindi kailanman bumibitaw. Kapag kami po ay natutuksong magpanik, paalalahanan mo kaming huminga at lumapit sa iyo. Kapag kami nabibigatan, iparamdam mo sa amin ang kalapitan mo. Dahil kahit hindi pa namin nakikita ang bukas, alam naming nandoon ka na. Inaayos mo na ang mga daan. Pinaglalapit mo na ang mga tamang tao. Ginagawan mo na ng paraan ang mga suliranin. Salamat po, Jesus. Ikaw ang aming pag-asa. Ikaw ang aming kapayapaan. At ngayon, pinipili naming ipagkatiwala sa iyo ang hindi pa namin alam. Ang bukas ay iyo. At kung nasaan ka, hindi namin kailangang matakot. Sa pangalan ni Jesus. Amen. I-type mo lang amen sa comments kung ito rin ang panalangin mo ngayong araw.
Tandaan mo, kahit hindi mo kontrolado ang bukas, kasama mo ang Diyos na may hawak ng lahat. Hindi mo kailangang mapagod kakaisip. Hindi mo kailangang matakot sa hindi mo pa alam. Ang Diyos na kasama mo ngayon ay siya ring Diyos na nandoon na sa iyong kinabukasan.